Nagtaka naman doon sila Mang Ensyong at si Mang Bruno sa sinabing yun ni Mang Roger sa kanila. Alam niyo mga pare, malakas talaga ang kutob kong ang ginawang yon ng matandang hambog na aswang na yon sa kanyang alimbuyugin ang siyang dahilan kung bakit hindi mamatay-matay ang kanyang alimbuyugin na yon. Isipin niyo ha, sa ipinakitang pag-atake ng ating mga panabong sa kanyang alimbuyugin, ay di hamak naman na mas magaling ang ating mga panabong. Pero bakit hindi siya magawang sugatan ng tari? Ang nagtatakang wika ni Mang Roger sa kanila. Yan din pare ang kutob ko. Nahihiwagaan talaga ako sa matandang aswang na yon. Ang baho-baho pa ng amoy, amoy putok at kalawang ang singaw ng katawan at ang kanyang bibig pare ay napakabaho. Nakakaduwal talaga, heh! Dugsong na sambit naman ni Mang Bruno. Pare-pareho lamang tayo pare ng mga napapansin sa kanya. At sa lahat ng mga taong naroroon, mga aswang sila mga pare. At malakas talaga pare ang kutob kong. Yung sinabi mong yon na ginawa ng matandang yon sa kanyang alimbuyugin ay isang mutya. Dagdag namang sabi ni Mang Ensyong. Tumpak pareng Ensyong, natumbok mo, mutya. Isang mutya ang kanyang ipinapakaing pilit sa kanyang alagang alimbuyugin. Madaya sila. Madaya sila kung magsabong. Bukod sa mga asbo na sila, ay may mutya pa silang ginagamit sa panabong nila. Buweset, madaya sila. Inis na pagkakasambit naman ni Mang Roger habang patuloy sila sa kanilang ginagawang paglalakad pabalik sa kanilang baryo at hapon na ng mga oras na yon. Alam niyo mga pare, kung ganyan sila makipaglaro, ay mapipilitan na akong isama bukas si Armando o si Mando. Seryosong sambit naman ni Mang Bruno. Teka lang pareng Bruno, si Mando kamo. Yung bilas mo nga magtatari na isang antingero. Gulat namang tanong sa kanya ni Mang Roger. Oo pareng Roger, ewan ko na lamang kung uobra sa mga tinarian niyang mga panabong ang kanilang mga mutya. Heh, ewan ko na lang mga pare. Pagmamayabang pang sabi ni Mang Bruno sa kanila. Ganoon ba pareng Bruno? Kailan mo namang balak ayain siya sa sabungan sa pistahang iyon, pareng Bruno? Tanong naman sa kanya ni Mang Ensyong. Mamaya mga pare, pagkarating natin sa ating baryo, iimbitahin ko siya na uminom ng tuba sa bahay at sa kanya natin ikwento ang lahat ng pangyayaring kakaiba sa sabungan sa baryong yon. Marami siyang alam tungkol sa mga bagay na may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Lalong-lalo na mga pare sa mga mutyang ikinakarga sa isang manok panabong.
Ang tugon ni Mang Bruno kay Mang Ensyong. Hanggang sa sila'y makarating na sa kanilang baryo, ay yun at yun pa rin ang kanilang pinag-uusapan, ang tungkol sa nangyaring sabong sa piyesta sa baryo ng mga aswang. Alas 6:30 na ng gabi. Sa mismong balkonahe nila Mang Bruno ay masayang masaya silang magkakaharap sa inuman. Kasama nila ang isang lalaking halos kaidaran lamang nila. Matangkad ito, ngunit payat-payatin lamang. May mahabang kulot-kuluting buhok na abot hanggang sa kanyang balikat. May mga kwintas na higit pa sa 5 ang bilang na nakasabit sa kanyang leeg at merong mga nakapalawit doon na iba't ibang imahe ng Panginoon sa bawat tig-iisang suot niyang kwintas. At siya, Sir Jess, ay ang bilas ni Mang Bruno na isang antingerong magtatare at magsasabong na rin. Siya ang antingerong si Mang Armando. Ikinuwento nila lahat ng mga nangyaring salpukan ng kanilang mga panabong sa pistahang yon sa nasabing antingero. Habang kaharap nila ito sa inuman, nakita nila itong tumango-tango habang pinapakinggan nito ang kani-kanilang mga sinasabi sa kanya. Sa tingin mo, paring Mando, ano ang ibig sabihin ng ginawang yon ng matandang yon sa kanyang alagang panabong na isang alimbuyugin? Ang tanong ni Mang Roger sa nasabing antingero, samantalang makikita namang nakaabang at mga nakaawang ang mga kani-kanilang mga bibig sa kung ano ang isasagot ng antingero sa kanila. Sila Mang Bruno, Mang Roger at Mang Insyong. Bumuntong hininga muna ito at nagtagay ng tuba bago ito nagsabing, Ang totoo, base sa mga narinig ko sa inyo, ay isa lang ang natitiyak ko, mga aswang. Ang lahat ng mga tao sa pistahan o sa baryong yon at yung matandang inyong nakasagupa sa sabong ay isa ring aswang. Lahat sila, pati ang sentensyador, lalong-lalo na yung kakilala niyong nag-anyaya sa inyo at yung ginawang pagpapainom ng laway ng matandang yon. Sa kanyang panabong ay laway ng isang aswang. At ito, ang kulay puting kiniskis na yon na ayon sa inyo ay nakita ni paring Roger na pilit na isinusubo o ipinapakain sa panabong niya ay isa yung mutya, isang mutyang galing sa kiniskis na buto, buto ng sanggol.
na isa rin sa pinaniniwalaan ng mga sinaunang mga magsasabong na mabisang-mabisang gamitin sa bawat manok panabong. Revelasyon sa kanila ng antingero. Sinasabi ko na nga ba, pero ano nga ba ang bisa noon, Bilas, sa manok? Sa isang manok na panabong kapag pinargahan ng ganoong mutya? Ang tanong ni Mang Bruno sa antingero. Normal lamang ito kung makipaglaban. Ngunit pulido ito kung pumalo. Yung tipong may kalalagyan talaga ang manok na kanyang makakabangga. Hindi lamang yon, natutulala din at parang nawawala sa wisyo ang manok na kanyang kaharap sa sabungan. At doon ito pupupog ng pag-atake. Hindi ba't yun ang nakita niyong nangyari sa inyong mga panabong? Tama ba ako mali? Ang sagot at tanong sa kanila ng nasabing antingero na siya namang pagsang-ayon sa kanya ng kanyang mga kainuman, lalong-lalo na nga si Mang Bruno. Bilas, may paraan pa ba para makontra yung mutyang yon, Bilas? O ang ibig kong sabihin ay, kayang-kaya ba natin siyang kontrahin? Tanong ni Mang Bruno sa kanyang Bilas na isang antingero. Oo naman, may usal akong alam para kontrahin ang mutyang yon na siyang iiihip ko sa aking taring gagamitin sa inyong panabong. Paano? Tuloy tayo bukas. Teka, ano nga palang panabong ang dadalhin niyo bukas? Tanong sa kanila ng antingero. Oo, tuloy na tuloy, Bilas. Ang aking abuhin ang dadalhin ko dahil magaling yon makipagpupugan at maingat sa pag-atake. Ang sagot ni Mang Bruno. Ganoon din sina Mang Ensyong at Mang Roger. Isang gold ang naisip na dadalhin ni Mang Roger at isa namang sinibalang o panuksukan ang dadalhin ni Mang Ensyong. Paano? Kinakailangan ko munang umuwi upang ihanda ang aking sarili para sa magaganap na sabong bukas sa pistahan o sa baryo ng mga aswang. Paalam sa kanila ng nasabing antingero at hindi na lamang nila ito pinilit pang uminom o tumagal sa kanilang inuman dahil alam nilang may ginagawa pa itong dasal sa tuwing sasapit ang takdang oras ng kanyang pagdarasal upang mapanatili ang bisa ng kanyang anting-anting. Kinaumagahan ay maaga silang nagising at naghanda ng kanilang mga sarili at ng kanilang mga dadalhin sa nasabing pistahan sa baryo ng mga aswang. Isinilid nila sa kani-kanilang mga bayong ang kani-kanilang mga panabong na kanilang muling ipambabato, lalong-lalo na sa alimbuyugin ni Mang Baltasar. At sa mismong bahay nila Mang Bruno ay doon sila nagkita-kita.
At nang makumpleto na silang apat kasama ang antingero, ay nagpasya na nga silang maglakbay papuntang baryo ng mga aswang. Tinahak nila ang paanan ng bundok at nang sa tansya nila ay malapit na sila sa naturang baryo ay narinig nila at nakitang umuusal ng mga pambihirang dasal ang naturang antingerong si Mang Armando. At yon ay upang hindi siya agad-agad makilala at mahalata ng mga aswang sa baryong yon na siya'y isang antingero. Dahil ang totoo po, Sir Jess, ang kanyang pagiging antingero ay hindi bulgar o kalat sa kanilang baryo. Mangilan-ngilan lamang ang nakakaalam noon at kabilang na nga doon itong sila Mang Bruno. Itinago niya at kanyang inilagay sa lalagyan ng kanyang mga tari ang kanyang mga suot-suot na mga kwintas at kanyang tinalian ang kanyang medyo mahabang kulot-kuluting buhok. At kung titingnan siya ay isa na lamang siyang ordinaryong magtatari. Pagkalapat na pagkalapat ng kanilang mga paa sa lupang nasasakupan na ng baryo ng mga aswang ay kakaiba na ang aurang nararamdaman ng kasama nilang antingero sa naturang baryo. Palingalinga ito sa paligid habang diretso sila at tahimik sa kanilang ginagawang paglalakad. Kanila nang nakikita ang mga residente doong matatalim ang titig sa kanila. Titig na parang gusto silang gawing handa sa kapistahang yon. Ngunit hindi tumatagal sa titigan ang mga ito dahil kusa silang yumuyuko sa kanila kapag sila'y tinititigan nila. At ang iba naman sa kanila ay pasimpleng inililihis sa ibang direksyon ang kanilang mga paningin. Wag na wag niyong ipakita sa kanilang natatakot tayo sa kanila. Ipanatag niyo ang inyong isip. Pabulong na pagkakasabi sa kanila ng antingerong si Mang Armando. Ikinagagalak naming lahat na muli namin kayong makita sa sabungang ito, mga chong. At aba, may kasama na kayong sa tingin ko'y isang magtatari. At saka mga panabong na nasa loob ng tatlong bayong. Mukhang mas maganda ang salpukang matutunghayan ng lahat ngayon ah. Ang wika sa kanila ng nakangising sentensyador nang sila ay tuluyan na ngang makarating sa mismong sabungan. Hehehehe. Sigurado na ba kayong magagaling ang mga dala niyong panabong? Hehehehe. Nabitin kasi ako sa laban ng aking alimbuyugin kahapon. Hehehehe.
Ang pang-aasar sa kanila ng matandang si Mang Baltasar na nooy nasa likuran ng sentensyador kasama ang kanyang mga bataan at hawak-hawak nito ang kanyang alimbuyuging panabong. Kaagad namang nakaramdam ng pagkainis si Mang Roger sa kanya kung kaya't, "Tatang, huwag ka namang magbigkas ng mga ganyang salita dahil hindi lahat ng araw ay linggo. O ang ibig kong sabihin ay baka maubos ang swerte mo. Ganto na lamang ang gawin mo, Tatang. Habang hindi pa nag-uumpisa ang sabong, ay bakit hindi mo na lamang painumin ang laway mo ang iyong alimbuyuging yan at pilitin mong isubo ang kiniskis na buto? Ang inaalala ko lamang kasi, Tatang, baka kasi makalimutan mo." Ha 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 ha. Ang pang-aasar sa kanya ni Mang Roger. Napabungisngis tuloy doon sila Mang Bruno at maging si Mang Ensyong, samantalang si Tatang Baltasar ay nagngingit-ngit na sa galit sa kanila. "Umpisahan na ninyong tarian, alinman sa tatlong panabong na inyong mga daladala, mga tiyong." Sabat naman ng sentensyador sa pagitan ng mga nag-iinit na tigmagkabilang panig hanggang sa inumpisahan na ngang lagyan ng tari ng pasimpleng umuusal na antingerong si Mang Mando ang taring kanyang maingat na ikinakabit sa paanan ng abuhing panabong ni Mang Bruno. Panay ang kanyang ginagawang pag-usal sa hangin. Pagkatapos ay pasimple niyang marahang inilapit ang kanyang bibig sa talim ng tari at kanya itong inihipan ng banayad. Pagkatapos ay mabilis niyang ipinasok ang kaluban ng tari. Nagkatitigan sila Mang Roger sa isa't isa at ganoon din ang ginawa ni Mang Mando o ng naturang antingero. Tinitigan niya isa-isa ang mga ito at parang sinasabi niyang iyon ang sumpa o ang kukontra sa mutyang kasalukuyan ng ipinapakain o isinusubong pilit ng matandang si Mang Baltasar sa kanyang alimbuyuging panabong. Pinainom niya ng kanyang mayapot at mabahong laway at dahan-dahan itong ibinaling sa kanilang kinaroroonan ang kanyang paningin. Ngumisi pa ito ng nakakatakot at makahulugan. Matapos na maayos ang pusta sa panig ng abuhin at ng alimbuyugin, ay nagpasya na ang sentensyador na pagharapin na sa gitnang bahagi ng ruweda si Tatang Baltasar. Bitbit ang kanyang malaaswang na alimbuyugin. Ganoon din ang ginawa ng antingerong magtataring si Mang Mando. Pinilit niya at sinikap niya ang kanyang sarili na huwag iparamdam at ipahalata sa matanda na siya ay mayroong kargada sa kanyang katawan, at ang dahilan noon ay upang huwag masira ang magaganap na sabong at higit sa lahat ay upang hindi maalarma ang mga ito at gumawa ng masamang hakbang laban sa kanila sapagkat ang talagang pinakang sadya nila doon o sa baryo ng mga aswang ay ang kontrahin lamang ang mutyang galing sa kiniskis na buto ng sanggol. At maaaring naging biktima nila ang pinanggalingan ng butong yon. Umpisahan nyo ng kalasin ang mga kaluban sa bawat tari ng inyong mga hawak na panabong at pagkatapos ay umpisahan nyo ng bitawan. Maliwanag ba? Dinig nilang dalawang wika ng sentensyador sa kanila at pagkatapos nilang gawin yon ay paunti-unti na nga nilang inilapat at binitawan sa sahig ng sabungan ang kani-kanilang mga hawak na panabong. Nakapagtatakang wala ni isa man sa kanilang dalawa ang may balak na umatake sa isa't isa sa dahilang pareho ang mga itong nakikitang paisa-isang inihahakbang ang kanilang mga paa sa sahig ng sabungan na parang pinakikiramdaman nila ang bawat isa nang biglang kidlat na lamang sa bilis na inatake at pinalo ng pinalo ng sunod-sunod at walang humpay ng abuhin ang alimbuyugin. Tumalsik ang alimbuyugin palayo sa abuhin ni hindi nito nagawang ibalansi ang kanyang katawan sa lupang kanyang binagsakan dahil Sir Jess, hindi maganda ang pagkakabagsak nito. Nagbalak pa sana itong bumangon, ngunit nasa harapan na niya at papaluin na naman siya ng abuhing. Nagmistulang lawin sa taas ang lipad nito. Mga nakaawang na ang lahat ng bibig ng lahat ng mga nasa sabungan, kabilang na nga doon ang grupo nila Tatang Baltasar. Hindi nila inaasahang ganoon kabilis umatake at pumalo ang abuhin. Higit sa lahat, hindi sila makapaniwalang hanggang doon na lamang magtatapos ang salpukan ng dalawang panabong dahil nang suriin ng sentensyador ang hindi na gumagalaw at nananatili na lamang na nakalublob sa lupa ay wala na pala itong buhay. Sumuka na ito ng mayapot na dugo na merong halong kulay puti at yon ay ang mutyang galing sa kiniskis na buto ng sanggol. Nagsigawan ang lahat ng mga pumusta sa abuhin at naging banaag naman ng pagkadismaya ang mga umaasang mananalong muli ang alimbuyuging panabong ng matandang si Mang Baltasar. Wala nang buhay ang alimbuyugin at tadtad pa ito ng tama ng tari galing sa taring nakakabit sa nooy makikitang ipinapagaspas ng paulit-ulit ang kanyang pakpak ng isang abuhing panabong. Halos mapatalon sa sobrang saya sila Mang Roger nang marinig nilang idiniklara ng sentensyador na panalo ang kanilang abuhin nang bigla na lamang lumapit sa kanila ang matandang si Tatang Baltasar at nagwika ito ng, Ako naman ngayon ang pagbigyan ninyo, mga iho. Ang wika nito sa kanila habang larawan na ito ng magkahalong emosyon, pagkabalisa at pagtataka. Mawalang galang na po, Tatang. Ano po ba ang nais niyong sabihin? Nakahanda po kaming makinig sa inyo bilang pagrespeto sa inyo at bilang mga dayo na rin. Ang mahinahon at magalang na tanong sa kanya ng antingerong magtatari. Kahapon, pinagbigyan ko kayo.
Ah, ha, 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 ha. Alam ko na ang ibig mong sabihin, Tatang.
Bigla ang sagot sa kanya ni Mang Bruno, ngunit hindi na niya naituloy pa ang kasunod niyang sasabihin sa matanda dahil bigla na lamang siyang siniko ni Mang Mando. Pagkatapos ay tinitigan siya nito ng makahulugan na parang sinasabi nitong matutong makisama sa ibang tao, lalo na't isa lamang silang mga dayo. At huwag magbibitaw ng mga hindi magagandang salita, lalong-lalo na sa ganoong sitwasyong mainit ang ulo ng matandang si Mang Baltasar dahil sa natalo ang kanyang pambatong panabong na isang alimbuyugin.